Maganda pa naman sa Jeddah, boss. May dagat.
Ay, oo, oo, oo.
Yate, yate.
Yate ng...
Yate.
Ay, yate. <laughs> Si, pag, siyempre, ganun talaga pag maraming pera tayo. Hindi lang puro tayo sa bahay lang.
Oh.
Bakasyon. Magbakasyon, totoong bakasyon talaga.
Kasi na
Pumunta ng lugar na malayo. Kagaya ng Jeddah, kagaya ng ng Makkah.
kala ko, kala ko sa moon.
Ay, kung, kung eh, halos. Nagsawa na tayo araw-araw dito sa mall. Hmm. Kapag doon doon tayo sa mga lugar na mga gaya na may mga, mga, yung mga heritage.
Ito daw yung kwan eh.
Al-Ula, eh. Yan, shout out na pala sa mga kaibigan dyan sa Al-Ula. Pupuntahan namin kayo dyan. Yung mga mga ibang tauhan ko dyan. Antay-antay na kayo.
Yung mga camel mo, boss, nandun.
O, yung mga camel ko dun, ha. Alagaan nyo mabuti. Huwag nyong ibilad sa araw yon. Baka mangitim.
Maganda pa naman sa Jeddah, boss. May dagat.
Ay, oo, oo, oo.
Yate, yate.
Yate ng
Yate.
Ay, yate. <laughs> Sorry mga idol. <laughs>
Yate. Yate, yate.
Maganda yun, mga...
Makita nila sa vlog mo, araw-araw kinakain mo sa mulit.
Ramuyo, pero mamaha. Ito yung, kaya nga araw-araw ito kinakain kasi mamahalin yan. Isang piraso nito halos ano, nasa two hundred fifty real. Oh. Isang piraso pa lang yan. Saan ka nakakita ng tinapay two hundred fifty isang piraso? Wala pang palaman yan. Ano pa kaya pag may palaman yan, isang piraso, baka abot na siguro limang libo yan. Tumawa ka naman, kuya. Hindi ka naman tumatawa. Seryoso ka naman. <laughs> O, di ba tumawa?
Parang hindi na, hindi na ata, hindi na siya natutuwa sa'yo eh.
<laughs>
Hindi natutuwa sa kanila mo kasi.
Sasabi lang naman ako ng ng totoo eh. Bakit? Bakit sinungaling ba? Totoo naman ah. Hmm.